Natagpuan sa Benham o Philippine Rise ang pinaniniwalaang pinakamalaking kaldera sa buong mundo. Ito yung uka na iniwan ng isang underwater volcano. Kasya raw sa loob nito ang mahigit pitong Taal Lake. Ang nakadiskubre nito, isang Pinay scientist.
Sinasabi na kapag tuluyang gumalaw ang Manila Trench, maaari nitong gisingin ang isa sa pinakamalaking kaldera sa buong mundo na makikita sa Pilipinas, ang Apolaki Caldera. Ayon sa mga siyentipiko na posibleng mangyari ang isang megathrust earthquake mula sa Manila Trench ng mas maaga kaysa sa inaasahan. Napakadelikado nito dahil maaari itong magdulot ng isa sa pinakamalakas at pinakanakakamatay na lindol sa kasaysayan. Ang ganitong kalamidad ay maaaring pahintuin ng buong bansa, sirain ng mahalagang infrastruktura at iwanang walang tirahan ng milyong-milyong mamamayan sa Pilipinas. At ang pinaka-worst dito kapatid, maaaring magkaroon ng dambuhalang tsunami na posibleng umabot sa three hanggang fifteen meters ang taas at ang posibleng bilang ng mga masasawi ay maaaring umabot ng daang libo. Pero teka, ano nga ba muna yung Manila Trench at maaari niya ba talagang gisingin ang Apolaki Caldera? Ang Manila Trench ay isang napakalalim na bahagi ng dagat na matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Luzon, malapit sa West Philippine Sea. Isa itong subduction zone na may lalim na five thousand four hundred meters. Sa lalim nga nito kapatid, kasya dito ang pitong Burj Khalifa. Sa ilalim nito, dito nagsasalubong at nagsasalpukan ang mga tectonic plates at dito maaaring mabuo ang malalakas na lindol at tsunami. Ang Manila Trench ay isa sa mga pangunahing pinagmumulan ng malalakas na lindol at pagsabog ng mga bulkan sa rehiyong ito. Dahil sa patuloy na pagbabanggaan ng mga tectonic plates sa bahaging ito ng karagatan, nabuo ang hanay ng mga bulkan sa kanlurang bahagi ng Luzon, kabilang na ang makasaysayang Mount Pinatubo. Ang pagiging tahimik ng Manila Trench sa loob ng napakaraming siglo ay ang kinakabahala ng mga siyentipiko at hindi dapat baliwalain ang ganito katahimik. Mula pa noong fifteen sixties, wala pang lindol na mas malakas sa seven point six magnitude ang naitala sa Manila Trench. Ayon sa mga eksperto na baka nag-iipon lang ito ng enerhiya at kapag nag-release na siya ng pagyanig, maaaring umabot ng eight point eight. Ang Manila Trench ay isang subduction zone kaya natural na pinagmumulan ng mga lindol. Kapag dumulas o gumalaw ang bahagi ng trench kung saan nagbabanggaan ng mga plate, naglalabas ito ng malakas na enerhiya na nagdudulot ng lindol. Samantala, ang Apolaki Caldera naman ay matatagpuan sa ilalim ng Philippine Rise sa silangan ng Luzon. Dito nakahimlay ang isa sa pinakamalaking kaldera na kinikilala sa buong mundo. May sukat itong one hundred fifty kilometers ang lapad Doble ito ng Yellowstone Caldera sa Amerika. Ang Apolaki Caldera ay nakalubog sa ilalim ng dagat na halos four hundred meters ang lalim at sinasabing posible daw na ang isang lindol sa Manila Trench ay makalikha ng sapat na puwersa upang magising ang mga sinaunang magma system sa ilalim ng Apolaki. Para mas gets natin kapatid, ganito yon. Kapag gumalaw ang isang fault, naglalabas ito ng napakalakas na enerhiya na kumakalat sa ilalim ng lupa. Kung magkakaroon ng malakas na lindol gaya ng magnitude nine sa Manila Trench, maaari nitong ipadala ang puwersa hanggang sa Philippine Rise at magdulot ng pagbabago ng presyon o pressure sa ilalim ng lupa. Ang presyon na ito ay maaaring magpainit muli sa magma sa ilalim ng Apolaki Caldera at kapag nagpatuloy na lumaki ang presyon, maaaring dumating ang panahon na magising muli ang higanteng kaldera na ito. Hindi lang ito kapatid puro haka-haka dahil may mga pagkakataon na nangyari na ang ganitong klaseng senaryo. Noong tumama ang eight point eight magnitude na lindol sa baybayin ng Russia, sunod-sunod na sumabog ang mga bulkan sa Pacific Ring of Fire, kasama na ang Klyuchevskaya na mahigit six hundred taon ng tahimik. Mula noong mangyari ito, limang bulkan pa ang sumabog sa rehiyon. Ipinapakita lamang nito na ang Pacific Ring of Fire ay nananatiling isa sa pinakaaktibong lugar sa mundo. Ngunit kapatid, hindi ito nangangahulugan na kapag gumalaw ang Manila Trench, siguradong puputok ang Apolaki. Hindi ganun yon. Sa katunayan, wala pang teknolohiya para tumpak na mahulaan ang ganitong pangyayari. Pero may mga pagkakataon na ang isang tahimik na bulkan ay bigla na lang nag-alboroto tulad nito. Tulad na lang sa Alaska, U S A, ang Four Peak Mountain na mahigit ten thousand years nang hindi aktibo ay bigla na lang naglabas ng makapal na usok at abo, at ito ay napag-alaman na kahit gano'n na pala katagal itong tahimik, hindi pa rin pala tuluyang nawawala ang isang bulkan. Isa pang halimbawa, ang Chaiten Volcano sa Chile. Tahimik ito ng higit nine thousand years, ngunit noong two thousand eight, bigla na lamang itong sumabog at naglabas ng usok at abo na umabot sa twenty to thirty kilometers sa kalangitan. Kaya naman ang mga taong naninirahan malapit sa bulkan ay lumikas. Ang akala nilang bulkan na tahimik na habang buhay ay hindi pala. Ibig sabihin, hindi dapat tayo maging kampante kahit gaano pa katagal na hindi na aktibo ang bulkan ay mapanganib pa rin.
Hindi lang yan kapatid, dahil may isa pang pinangangambahan ngayon, ang West Valley Fault, kung saan isa ito sa pinakamahabang fault na makikita sa Pilipinas at napakadelikado nito. Alam mo ba kapatid, na kapag tuluyang gumalaw ang West Valley Fault, posible itong magdulot ng napakalakas na lindol. Kaya naman may mga siyentipikong nagbabala na na posibleng mas maaga kaysa sa inaasahan ang paggalaw ng West Valley Fault. Napakadelikado nito dahil may kakayahan itong magdulot ng isa sa pinakamalakas na lindol sa kasaysayan. Sa katunayan, may mga kabahayan at eskwelahan ng inabandona dahil nasa ibabaw mismo ito ng fault line tulad nito.
Ay nandito na tayo sa may mga paupahan. Inabandona na ito dahil nga sa takot ng mga nagrerenta sa gabi-gabi raw na pag-ugong o di kay paglabas tila ng hangin galing sa ilalim ng lupa bukod pa sa konting mga pagyanig.
Ang bahay na ito kapatid ay nasa ibabaw mismo ng fault line at ito ay inabandona dahil sa kakaibang galaw ng mga bitak sa lupa. Sinasabi din na paminsan-minsan naglalabas ito ng hangin at umuugong ng malakas. Kaya naman mapapansin na ang mga inabandonang bahay na ito ay puro bitak at makikita ang mahabang guhit sa lapag. At ang mga paaralan na itinayo mismo sa ibabaw ng West Valley Fault Line ay hindi na kailanman pinagamit pa dahil sa dalang panganib nito. Kapag tuluyang gumalaw ang West Valley Fault, maaari nitong durugin o wasakin ang mga pangunahing infrastruktura ng bansa at iwan ng walang tirahan ang milyong-milyong mga tao at posibleng daan-daang libong buhay ang masawi dahil sa sakunang ito. Pero ang tanong muna dyan, maaari nga ba talagang matrigger ang West Valley Fault? Ayon sa Metro Manila Earthquake Reduction Study na ginawa noong two thousand four ng Japan International Cooperation Agency, ng Metropolitan Development Authority at ng Philippine Institute of Volcanology at Seismology, kung magkakaroon daw ng seven point two magnitude na lindol sa Metro Manila, fifty-two thousand ang maaaring masawi, one hundred fourteen thousand ang sugatan at one hundred seventy thousand na mga kabahayan ang guguho o mawawasak. Ang lindol na ito ay pinangangambahang magmula sa paggalaw ng West Valley Fault, isang napakalaking fault line na matatagpuan sa silangang bahagi ng Metro Manila at Karatig Probinsya. Dumadaan ito sa lungsod ng Quezon, Marikina, Pasig, Taguig, Muntinlupa at mga parte ng Bulacan, Rizal, Cavite at Laguna. Tinatawag din itong The Big One dahil may kakayahan itong magdulot ng lindol na may lakas na seven point two magnitude pataas kung ito'y tuluyang gumalaw.
Ang West Valley Fault ay isang aktibong bitak sa lupa na sinasabing kapag gumalaw, posibleng mangyari ang isang napakalakas na lindol na tinatawag din na The Big One. Sa katunayan, noong sixteen fifty-eight, gumalaw ito at nagdulot ng malawakang pagguho. Tinatayang nasa seven magnitude pataas ang lakas nito na sumira sa mga kabahayan at simbahan sa paligid ng Metro Manila. At ito ang itinuturing na pinakahuling major earthquake mula sa fault. Ang nakakatakot lang dito kapatid, ayon sa pag-aaral na kada four hundred years gumagalaw ang West Valley Fault. Kung ang huling paggalaw nito ay noong sixteen fifty-eight, nakaka three hundred sixty-seven years na tayo mula noong huli itong gumalaw at nasa window period na tayo ngayong twenty twenty-five. At meron na lang tayong thirty-three years para maghanda. Ayon pa na sa unang oras na tumama ang The Big One, one hundred seventy thousand na mga building na ang inaasahang gumuho at three hundred forty thousand naman ang mga gusaling nasira. Sa susunod na pitong araw, aabot ng mahigit kumulang one point two million ang mga mawawalan ng tirahan. Ang mga ospital ay maaaring mapuno ng mga pasyenteng sugatan dahil sa naganap na The Big One. Ang mga eskwelahan, fire station at mga government buildings ay posibleng nasira na rin dahil sa malakas na lindol na naganap. Pagkawala ng supply ng tubig dahil nasira ang mga linya. May mga sunog sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila na hindi kaagad maaapula dahil sa outage ng tubig. Pagsapit ng gabi, mababalot ng dilim ang paligid ng Kamaynilaan dahil sa pagkawala ng supply ng kuryente at aabutin ng ilang taon bago muling makabangon ang Metro Manila mula sa napakamapaminsalang The Big One.